So, welcome back mga ka-hunter. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo mga ka-hunter. So, sa araw na to, magpapandaw tayo ng mga bitag natin. So, update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa sa pinagbitagan natin mga ka-hunter. So, stay tuned lang kayo mga ka-hunter. Kaya, maya na lang mga ka-hunter.
One eternity later.
So, yun nga mga ka-hunter. Malapit na tayo sa spot kung saan tayo nagbitag ng ano, nag-set up ng bitag ng panglabuyo. So, tara, samahan nyo ako mga ka-hunter. Madulas ang daan mga ka-hunter. Kung napapansin nyo mga ka-hunter, eh, basa yung mga dahon. Umulan kasi kaninang umaga, tapos ang lakas pa ng ulan kagabi. Yo, basa. Mukhang wala yata tayong nahuli noon mga ka-hunter ah. Walang umigkas kahit na isa. Ito yung mga silo natin mga ka-hunter oh. Unang silo, wala. Ito yung bakod niya. Yan. Sa open area na yan, dyan dadaan yung mga bayawak, manok labuyo, musang, kahit na ano, maku-, mahuhuli. Yan. Walang ibang dadaanan yan kundi dyan lang sa open na yan, na may silo. Yan. Pero wala pang dumaan mga ka-hunter. Hanggang doon. Wala pa rin mga ka-hunter. Wala rin doon. Wala. Dito ka-hunter, umigkas. Pero walang huli. Siguro gawa lang siguro ng ulan. Kaya umigkas. Ito siya. Oh.
So yan mga ka-hunter, ipos lang muna natin kasi wala tayong cameraman para may set up ito. Umigkas kasi. Kaya maya na lang ulit mga ka-hunter, abang-abang lang.
A few moments later.
So yun mga ka-hunter, na-set up na nga natin. Ito siya oh. Punta pa tayo sa ibaba mga ka-hunter, may tatlong bitag pa ako doon. Baka sakali. Kaya let's go. Madilim ang umaga ngayon mga ka-hunter, makulimlim. Nagbabadya na naman. Umulan. Shout out ko nga pala si Kuya Victor dyan sa Baguio. Kuya Victor, shout out sa'yo. Lapit na tayo sa mga ka-hunter sa ano, tatlong silo natin dito. Yun mga ka-hunter, umigkas yung isa. Pero wala pa rin huli mga ka-hunter. Ito yung isa. Yun naman, umigkas. Ito naman yung isa mga ka-hunter. Oh. Balik na lang ulit natin mga ka-hunter itong isa. Naku, sumabit pa. So yan mga ka-hunter, isi-set up lang natin.
Okay na mga ka-hunter, set up na. So yun nga mga ka-hunter, wala tayong huli ngayong araw na to. Baka sa susunod meron na. So yun mga ka-hunter, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Sana masuportahan nyo po sana itong channel na ito. Paki-subscribe, like and share mga ka-hunter. So kikita muli tayo sa susunod na video natin mga ka-hunter. So bye bye mga ka-hunter.